Samahan niyo akong bumili ng iPhone. Andito nga pala tayo sa Greenhills para palitan yung iPhone eleven ko, tas biglang nagtilian. Bakit ba kailangan ko mag-upgrade? Sobrang lag na po pag nag-e-edit ako. Kung mapapansin nyo, hindi lang ako basta nag-upload. Gusto ko maganda yung mapapanood.
Nyo.
Syempre, yung hanap natin yung store na abot kaya at ito yung store na yun. Kung ako ang tatanungin, gusto ko talaga is iPhone fifteen Pro Max. Hindi pa kaya, kaya yung iPhone eleven natin is iswap ko na lang sa iPhone thirteen. Eh magkano? I-add ko is thirteen thousand pesos. Yan ay pinakamurang na pagtanungan ko. Tumawad ako ng five hundred. Sa iba ang singil sa akin twenty thousand kasama yung iPhone eleven. Habang tinatransfer yung file ko, punta muna tayo sa Gentry, kapatid.
Another day, another gang gang. Uy pare, pinapanood ako oh. Ayun oh, uy, ako yan tol. <laughs> Pinapanood nila ako sa loob pre. Ayun oh. Dito sa Gentry guys, tas di ko ina-expect pinapanood ako nung nasa loob. Wala lang, ang angas lang. Ang lupit. <laughs>
Okay. Habang pabalik tayo, may mga supporters na nagpa-picture. Salamat po. After two hours, tapos na po yung ginawa nating transfer at binigyan tayo ng libreng tempered glass. Big shoutout po sa Maze Gadget. Bisitahin niyo po pala yung store nila sa X C sixteen. Ito po pala yung mga price ng iPhone nila. Sa simpleng pagnood nyo, natutupad ko yung mga pangarap ko. Salamat sa suporta nyo. That's the vlog, guys. Mwah!
Apo, sa personal eh.